Hello everyone! Welcome back to my channel, MERZ TV Vlog.
Ayan, okay na siya.
Hello, hello, hello guys! Ayan, nakikita niyo yung aking hair. Ayan, magkukulay ako.
Ito talaga hindi siya nakulayan, guys.
Paano makakatipid nang hindi ka pupunta sa salon, diba?
Ayan, ganyan talaga yung kulay niya. Pero dito, black siya. Tapos siya light brown.
Or parlor, diba?
Ayan, okay na siya. Bagay na.
So, what's this?
Bye na. Thank you for watching.
Dahil magkukulay ako ng buhok for my own self only, guys. So, pero pipili tayo ng magandang brand na kahit papano hindi naman masyadong mahal, hindi naman, tama lang, sakto lang. So, ito, buksan ko na guys. Ito, bubuksan ko na siya. And then, maghahalo ako. Kasi gusto ko guys, magsarili muna akong magkulay ng buhok kaysa pupunta ako sa salon kasi nga, gusto kong makatipid, diba? At satisfied naman ako sa aking pagkukulay ng buhok ko. For the past years, guys, gumastos lang naman ako ng more than 10K sa aking buhok. So, nanghinayang ako. So, eto, kalabasan, pakulay na pakulay, nagpa-bleach din ako. So, nasira yung buhok ko. Kaya, nag-stop ako ng ilang buwan. Ilang buwan na rin na hindi ako nagkukulay, na hindi ko pinagagalaw yung buhok ko. So, at this time, ako naman kasi mahaba-haba yung holiday, pero nung last na umuwi kasi ako sa Pilipinas, wala akong time. So, wala akong time na i-ano sa salon, i-ano sa parlor sana. Mas makamura kasi pag sa Pilipinas. Kasi dito guys, mahal. And then, pag hindi ka pa satisfied, sayang yung pera. So, ito nga guys, para makatipid ako, no? Ayan, meron na rin siyang lalagyan. Meron na rin siyang lalagyan. Dito ko maglalagay ng pangkulay. And then, may number din siya. 1A and then 1B. Ito guys, pag mimixin ko lang siyang dalawang ganyan. And then, meron na rin siyang ano, meron na rin siyang pang conditioner. Ito yung conditioner niya. Nakalagay dito. And then, ito naman is yung shampoo. Shampoo. Ito yung conditioner niya guys. Yan, makasama na yan. And then, meron din siyang, tawag dito, direction. How to make, diba? Yan, open ko lang siya. At meron na rin siyang kasamang gloves. Ito yung lalagyan ng basurahan. Pag ano ka, or ano ba to?
Para saan ba ito? Ah, sa buhok. Sa likod siguro to. Hindi ko alam. Para saan ba to? Ah, sa likod siguro to guys. Pang ano, pang saklob sa ulo. Pang saklob. Ayan. May kasama ko siyang ganyan, oh. Ayan. Diba, para hindi madumihan yung buhok. Ayan. Para hindi madumihan yung damit. Diba? Ganyan siguro yan. Ayan yung instruction niya. Ito yung instruction niya. Ito. And then, may kasama na rin siyang gloves. Isa lang. Ay, dalawa. Ayan. May kasama na rin siyang dalawang gloves. So, ang ganda. Ito. Hindi ko alam kung ano eh, kung paano ilagay. Siguro pa ganyan. Pa ganyan siguro. Yan. Ayan, galing, di ba? Sa likod. Yan. Para hindi madumihan yung aking damit. Ah, ito, tatanggalin siyang ganyan. Kaya ganyanin pala siya. Yan pala yung purpose niyan. <laughs> Sorry na. Yan, ganyan. Parang igaganyan mo siya, oh. Ah, diba? Protected na protected na yung ano ko. Pero mamaya ko na yung ilagay. And then, ayun nga yung gloves niya. And then, now I prepare na ako. Prepare na ako ng gagawin. Pag-combine lang daw yung, ano, yung coloring cream number 1. Yung, eto siya. Pag-combine siya, coloring cream and developer. Ayan. Uh-huh. Ayan, pag-combine lang siya, guys. So, mamaya na ulit. Papakita ko sa inyo, guys. So, ayan, na-combine ko na siya, guys. Inano ko na siya. So, imimix ko na siya. Nakikita pa. Ay, baka matapon. Yan, i-mix lang ng mabuti. Sana magkasya sa aking buhok, ano.
Ayan, hinahayaan ko lang siya na ano. So, hindi pa ano siya, kailangan yung kulay niya is maging consistent na ako sa kulay niya. So, hayaan ko lang muna siya, guys.
31、32、33、34、35、36、37、38、39、40、41、42、43、44、45、46、47、48、49、
Ayan guys, diba ang dami. Daming puti, oh. Pero yung hair ko kasi is may, dati kasi nagpa-bleach ako guys. And then may color siya, ayan. So, ganyan. Hindi ko lang alam kung i-cover ko to. Pero unahin ko muna yung marami. And then, siguro, hindi ko masyadong gagalawin ng husto ito.
1、52、53、54、55、56、57、58、59、60、61、62、63、64、55、66。
Nandito. Ayan. Ayan, diba? Ayan yung dati niyang ano. So, makikita nyo na lang siya yung outcome. Ayan, ang dami, oh. Diba? So, ayan yung kukulayan ko, guys. Ayan. Pwede na siya. Lagay ko na yung salamin para nakikita ko yung aking face. Ayan, nakita nyo siya, guys. Nagbago na yung kulay niya. Nagbago na yung kulay niya. Ayun, naglagay na ako ng gloves ko. Isa lang gamitin kong gloves. Ayan. Unahin ko muna to. Yan nandito. Unahin ko muna siya. Ako lang gagawa guys para makatipid. Diba? So, dahan-dahan lang. Dito muna siya. Ayan. Kung saan yung ano niya, yung grabe.
Tagal na kasi nito guys na ano, ilang buwan na siyang hindi na ako kukulayan. So, ganyan. Pero mabilis lang din siyang ano, bumabalik yung kulay niya dati, yung ano, yung white hair niya. Kasi sa totoo lang guys, mula pagkabata meron na ako niyan guys eh. Kahit yung mga anak ko may ganyan na rin. Maliliit pa lang sila pero may mga paisa-isa na silang buhok na puti. Namana ko yun eh, sa mother side ko. Kaya marami kaming magpipinsan na mga ganito na rin yung buhok. Siyempre, lalaki sila kaya okay lang sa kanila na magpakalbo, gano'n, o kaya yung may puti-puting buhok, diba? So, ganyan lang guys yung ginagawa ko. Kulay-kulay lang. Dami na no, parang ang hirap magkulay pag ikaw lang mag-isa. Ayan. Until matapos yung ano niyan, yung kulay niya. Alam niyo guys kung sa ano to, sa parlor is mahal na siya. Mahal na, kaya ako na lang yung nagkulay para sa sarili ko. Yan, di ba? Grabe oh, di ba? Sana no, umepekto siya. Effective. Pero nung ako naman nagkukulay guys is ano naman siya, effective naman.
So, hanggang ganyan lang. Yan, para makatipid kayo guys, ganito nyo na lang gawin nyo. Kaysa naman yung ipaayos nyo pa sa parlor, diba? Tapos bumabalik din. Pero minsan naman, kailangan din talaga ng treatment guys. Dahil ako naman eh, hindi naman ano, so okay na ako na ako yung ano kasi nadala na ako dati, ang mahal-mahal ang ginawa ko dito, pinagawa ko sa buhok ko. Tapos saglit lang nagkaroon ulit ng puti-puti. Kasi ganyan talaga yan guys eh. Minsan 1 week pa nga lang eh tumutubo na naman. Mabilis tumubo yung aking buhok. Kaya ano, mabilis siyang humaba. Kaya makikita ko kaagad na meron na naman. Kaya yun, nai-stress ako. Kaya hindi na ako nagpapaparlor. Hindi ko na yung dinadala sa parlor kasi nanghinayang ako guys sa pangpaparlor. Mahal pa naman dito. Kaya ako na lang, magtiyaga na lang ako sa ganyan. Ayan, o diba? Hanggang dito na lang guys. So, ay, ano ko na lang dyan. Bye-bye!